Ma- na, magnitude five, tama ba? Sa Calaca. Dito sa Metro Manila po. Gaano kalakas?
Uh, yung yung uh, sa Metro Manila, intensity two sa may uh, Pateros, sa, sa may Quezon City, sa Valenzuela, sa Pasay.
Intensity two. Mm.
Uh, intensity two po uh, dito sa Metro Manila.
Pag ganun po kalakas sa Calaca, Batangas, sasama natin may mga danyos, perwisyo, mga damages na sa lakas.
Uh, we are expecting aftershocks, but so far, uh, we are expecting damages, but so far po wala pa po na- na-report sa amin. Uh, nag-expect po tayo ng damages kasi po mala- mababaw lang po yung lindol, which is uh, two kilometers.
Okay. Ano po fault line yan? Saan po banda? Ang origin?
Nasa dagat po ito, uh, may mga offshore active faults po tayo sa may Batangas Bay and um, isa dito yung uh, source ng uh, lindol.
Dagat. Oh, offshore. Opo.
Off- offshore.
Okay. So, how about tsunami? Wala naman. Pero may nasa tayong aftershocks, pero ang tsunami, meron?
Uh, yung uh, wala kasi yung five point zero hindi po yan makapag-generate ng tsunami.
Alright. Sige po. Ah... Uh, Uh, abiso na lang po kung ano pong pwede nating uh, ma-advise sa ating mga kababayan nakikinig po ngayon, lalo na uh, na maya't maya ay talaga nakakaranas tayo ng mga paglilindol. Doktor uh, Bacolcol.
Well, uh, advice namin sa mga tao kapag uh, makaramdam sila ng strong aftershock, uh, they do the drop, cover, and hold. Uh, kapag may napansin sila, uh, so uh, right after yung magnitude five point zero earthquake, may uh, visible damages sa bahay nila or sa building kung, kung saan sila uh, nanunuluyan, wag muna sila pumasok. Uh, they have to uh, consult municipal or city engineers and seek for their advice.
Alright, thank you po. Uh, PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol. Alright, uh, dito naman, opo, thank you po.
Salamat.
Dito naman tayo bayan, dahil mag-iisang linggo na ang uh, gulo, ang gera sa pagitan ng uh, puwersa ng Israel at uh, armadong grupong mga militanteng Hamas. Opo, na nagkukuta sa, Gama, uh, sa Gaza, sa Gaza City, Gaza Strip. Higit tayo ng update sa gitna ng bakbakan na yan. Nasa linya ng ating komunikasyon si Amie Afable. Higit apat na dekada na. Wow. Nang uh, siya'y uh, naninirahan sa Israel. Ami, magandang umaga mula sa Pilipinas. Anong oras na po dyan? Ami?
Ah, magandang
Morning. Ami? Napuputol si Ami. Sige, tawagan natin ulit ha. Tawagan natin ulit. Alright, dahil uh, around uh, labi o dalawamput dalawa mga O F Ws, nineteen caregivers sa kanila, tatlong hotel workers dyan po sa Israel ang uh, nag-request na po ng dagliang repatriation. Oo, dahil po dyan sa gulo sa Israel and uh, militanteng mga Hamas. Ay, andyan na si uh, Amy, Ami o Amy? Ami, good morning.
Ami? Wala pa. At ngayon po ay kumukuha na lang tayo ng clearances, no, ang pamahalaan ng Pilipinas mula sa Israeli authorities para po uh, idal- dalhin na dito ang remains, no, ang mga labi ng dalawang mga Pilipinong napatay po dyan ng mga militanteng Hamas. Ay, nako dyan sa Israel. Kakalungkot po, no? Patawag natin ulit si si uh, si Ami. Okay, so uh, voluntary repatriation na ngayon sa Gaza dahil alert level three na. May kwento ko lang po itong uh, Pinoy na Pinay nurse, no, na bayani. Pinili niya mamatay sa piling po ng uh, kanyang inaalagaang uh, elderly patient. Hindi po niya iniwan. No? Silang dalawa po ay uh, brutal na pinatay. No? Sus, porbida. Di niya iniwan yung kanyang inaalagaang uh, elderly patient, yung Pilipinang nap- namatay po, ha, nurse. Uh, at uh, talagang pinasok sila doon kung saan sila. Isang tahanan at pinatay ng mga armadong militanteng Hamas. Amie Afable, good morning.
Good morning po.
Opo. Kumusta na kayo dyan, Ami? Saan ka banda sa Israel?
Ah, medyo dito sa lugar po namin, medyo okay naman po kami.
Mm-hmm.
Pero itong sa North and South po, as the medyo ah, napakagulo pa rin po as of the moment.
Mm-hmm. Sa cent-
Okay, nagiging worse po yung kalagayan.
Saan kayo sa Israel? Sa Central? Sa malapit sa, kap- uh, sa capital? O doon sa Tel Aviv?
Sa center po kami, sa city na malapit po sa Netanya, which is about ten minutes po from Tel Aviv.
Uh-huh.
At mga approximately one hour po sa border ng ah, Gaza.
Alright. Wala naman po kayo nababalitaan diyang uh, presensya ng mga militanteng Hamas.
Ah, dito po sa lugar namin, wala naman po. Pero ito sa north and south po, ah, dito po napakarami.
Okay. Okay. So, apat na dekada ka na dyan.
Yeah.
At uh, I presume, marami ka na ring uh, uh, mga ordeals o nasaksihan na pag-atake ng uh, mga militant groups, hindi lang ng Hamas, kundi ng iba pa.
Opo.
Oo. Gaano, ba, paano mo ma...
Yes po, marami na.
Opo. Ito ba ang maituturing mong pinakagrabe na na pag-atake ng mga militanteng Hamas?
Yes. Eh, ito po na marami na po akong na, eh, dahil matagal na nga po ako dito sa Israel, ito po yung pinakagrabe pong atake ng mga Hamas dito sa Israel.
Hmm. Hmm. Bakit mo nasabi na pinakagrabe?
Ah, dahil para pong may mga atake po dito pero hindi po ganitong kagrabe.
Hmm.
Okay na yung sila'y pumasok dito na nagbabahay-bahay, tas lahat po ng mga bahay nagbababaril, pinagpapapatay nila.
Oh. Grabe, no? Mm-hmm.
Okay, hindi po nangyari ito ah, since na, na tumira ako dito sa Israel.
Mm-hmm.
So ito po yung talagang pinakagrabe at pinaka na-trauma lahat ang mga tao dito sa Israel.
Diyan sa lugar ninyo, wala namang ganong klaseng insidente na nangyari, na pumapasok sa loob ng bahay.
Dito po sa lugar namin, wala po naman klaseng insidente na nangyari.
Opo.
Meron po kahapon ng umaga na Nagkaroon ng siren po, ah, pero yung pumatak na ano, malayo po dito sa amin. Pero ah, nagkaroon po ng siren po, sa- kaya pumasok din po kami sa mga shelter para sa kasiguraduhan ng mga tao dito.
Okay. Alright. Uh, how about yung inyong uh, pagkain dyan, basic needs? Uh, pwede bang uh, accessible ba kayo sa mga groceries?
Ah,
May mga bukas pa bang mga pharmacies, mga opisina dyan?
opo, ah, yes, yes po.
Normal ba ang uh, operasyon?
Okay naman po dito sa lugar namin, kahit po sa Tel Aviv, bukas po lahat yung mga supermarket at saka po yung mga pharmacy.
Mm.
So, tsaka po yung mga hospital, mga clinic, bukas po sila lahat.
Mm.
Wala pong problema dito sa shortage ng pagkain.
Okay, very good. Pero nakikita ba natin maraming mga sundalo ngayon nagkalat yan sa uh, kalye ng uh, uh, kung saan ka ngayon?
Marami po, hindi po dito sa lugar namin, pero napakarami po.
Hmm.
Ang marami po dito sa lugar namin ang mga mga nagugwardiya po sila, tapos chinecheck po nila lahat ang mga sasakyan.
Ah.
Okay, so eh, kung saan po kayo papasok na lugar, meron po tayong mga security.
Hmm.
So isa-isa po nilang chinecheck yung mga sasakyan at saka yung mga pasahero.
Okay. Pwede bang i-picture mo out o kaya i-describe mo kung marami pa rin taong naglalakad sa kalsada, pupunta sa mga malls, normal ang pamumuhay? Tama ba? Diyan sa inyong lugar?
Ah, marami marami rin po, pero sa mall po hindi naman gaano kasi sarado po lahat ang mga tindahan dito, mga mga shops, boutique, restaurant, coffee shop, mga sarado po sila.
Okay. Sarado.
Ang bukas lang po, mga supermarket lang, pharmacy lang po for the meantime.
No, okay. Ilang kayo mga Pilipino dyan? Kumusta sila?
Ang ating pong, approximately po ang ating caregiver dito sa Israel is about thirty thousand uh, Pinoy po.
Hmm. Alright. May isa daw Pilipino ang nasugatan sa pag-atake na binisita mo ospital. Tama ho ba? Kumusta na siya?
O- Okay, meron po ako kahapon, although nabawal po kaming lumabas ah, na mas malayo dito sa lugar namin, pero pinuntahan ko po siya kahapon sa hospital sa Tel Aviv. Ah, nakatira po siya, nagtatrabaho po siya about, dito po sa Israel, mga seven years na po siya dito, pero doon po siya nagtrabaho sa Kibbutz Be'eri, which is yun po yung place na pinakamalapit sa Gaza border.
Kibbutz. Hmm.
Okay, nagtatrabaho po siya doon mga five years na po sa kanyang employer.
Hmm. Okay, ano pong trabaho mo dyan, Ami? Tama? Ah, pala, makalimutan ko itanong.
Ah, yes, ah, ano po ako dito yung ah, agency po ng mga caregiver.
Ah, so hindi ka caregiver?
Hindi po.
Okay, sige.
<laughs> Hindi po.
Paki-describe nga itong paglimita sa pag-alis nyo dyan. Paanong bawal kayo lumabas?
Hindi na po uh, exactly na bawal kami lumabas, pero pag pupunta po kami ng supermarket o pharmacy, pwede po kaming lumabas, pwede po kaming mag-drive. Okay? Hindi po gaanong ka-grabe dito sa lugar namin.
Mm, pero may, may meron mga may mga check.
Uh, meron pa nga pong, meron pa nga pong mga iba na nagtatrabaho pa rin kahit paano, kahit few hours a day.
Go ahead. Mm.
Uh, open po yung opisina nila.
Okay. Ah, uh, maraming mga checkpoints, tama ba? Na isinasagawa dyan ng Israeli forces.
Marami pong checkpoint, lahat po ng lahat po ng lugar na pupuntahan nyo, marami pong checkpoint. Hmm. So medyo bago kayo makarating sa supermarket, um, natatagalan po kasi chine-check pa talaga nila.
Okay. So, uh, safe kayong lahat ng mga Pilipino dyan sa inyong lugar? At ano na lang ang mensahe mo sa pamilya mong uh, nandirito sa Pilipinas, Ami? Go ahead.
Ah, uh, para mensahe ko po sa mga kapatid ko sa pamilya, okay naman po kami dito sa, sa lugar namin. Pero marami po kaming tayong mga kababayan na nasa sa Kibbutz Be'eri, Kibbutz eh, Nirim, Kfar Aza, yun po ang pinakamalapit sa border ng Gaza, na sila po ay nasa trauma, okay, dahil sa po sa nangyayari, dahil nga po, first time na nangyari po ito sa Israel.
Mm. Mm. Okay.
Ako naman po dito, kami naman po dito, okay naman po kami dito, wala kaming problema. Although na pag nagsasiren, siyempre, takbuhan po kami sa shelter.
Sa shelter.
Ang inaano ko lang po sa mga kababayan dyan na pagdasal na lang po natin ang ating mga caregiver dito para po sa kaligtasan ng kanilang mga sarili-sarili.
Opo. Mm.
Ito pong si, yes po.
Pero ha... Go ahead. Go ahead.
Ah, ito pong si Joey na dinalaw ko kahapon, ah, medyo po siya uh, na trauma.
Mm-hmm.
Umiiyak nga po siya, which is ayaw niyang ipakita. Pero uh, nakikita ko po sa sarili niya na talagang siya ay medyo talagang depressed na nangyari sa kanya.
Mm.
So ang sabi po sa kanya ng doktor, pang tatlong operasyon na po ng shoulder niya. Tapos ang sabi, hindi pa raw tapos yung operation. Uh, magkakaroon pa uli ng another operation. So talagang natatrauma siya. So maybe po mga one year pa po bago siya makarecover, magti-therapy pa po siya. So umiiyak po siya sa akin kahapon na sinabi niya na hindi ko alam kung gaano ko katagal dito.
Mm.
Uh, nagpunta ako dito para magtrabaho, para i-ano ko yung pamilya ko sa Pilipinas. Pero sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, napakaswerte mo pa rin, ganyan lang ang nangyari sa'yo.
Mm.
Yung iba, nawala yung buong pamilya nila, mga anak, mga magulang.
Mm.
So sabi ko sa kanya, tinutulungan ka ng gobyerno ng Israel, okay, financially, tinutulungan po siya ng gobyerno.
Okay. Sige, parating din natin yan mamaya sa O W A.
Saka nandyan po yung ating embassy na tumutulong din po sila sa mga O F W dito sa Israel.
Oh. No, alam ba ni ng pamilya ni Joey ang kanyang sitwasyon dyan sa Israel?
Oh, alam.
Alam po ng pamilya, araw-araw po tumatawag sila.
Okay.
Alam po nila.
Na nasa alert level three status ng Gaza. At nagkakaroon na ng voluntary rep- repatriation doon.
Yes.
Ito sa Palestine na ito eh.
Yes po.
And Egypt, ah, Egypt naman sa Israel ay meron din tayong uh, request, no?
Yes.
Uh, around uh, ilan ba ito? Uh, three o two hundred twenty, no? Na nineteen caregivers sila, two hundred twenty O F Ws na nais na ring umuwi sa Pilipinas. Ikaw ba dyan? Uh, wala kang balak na umuwi muna sa Pilipinas kapag meron na na may go signal na for repatriation? Magpapadala tayo ng eroplano dyan eh, ng Armed Forces of the Philippines kung sakasakali. Ah, Emmy?
Ah, uh, wala po pong balak <laughs> na umuwi kasi nandito po yung mga anak ko, which is na nasa army din po.
Wala. Sanay ka na. Mm. Ah, andyan na.
So, hindi ko po ma...
Oh, nasa army. Ah, asawa niyo ba'y Pilipino din?
Hindi po, Israeli po. Meron po akong tatlong anak dito, which is yung pong um, bunso kong anak is uh, mag, uh, ano po, ma, actually po nasa Japan siya ngayon, pinadala ng, ng kanilang kumpanya, pero uh, pinapauwi na po sila para po mag-volunteer uh, sa, sa army.
Israeli. Mm. Oh, okay. Ah, ganun dyan, dyan, no? So, uh, pinapauwi para...
So hindi po ako talaga makakauwi at, uh, at the moment.
Ah, okay. So, wala kang magagawa dyan kung ipatatawag sila ng pamahalaan na depensahan ng uh, Israel.
Wala po silang magagawa. Yeah, compulsory po.
Oo. Compulsory yan eh. Alright, sige, ingat kayo dyan, ha, Ami. Amie Afable.
Maraming maraming salamat po.
Okay.
Okay po.
Alright. Ganon din sana sa Pilipinas, no? Lahat ng mga Pilipino, mga lalaki, pag may digmaan, wag naman po sana, ha? Pagdasal natin ganon, mandatory puwersahan tayong uh, maging uh, alagad. Alagad ng batas, tagapagpatupad ng batas, at mga sundalo ng Pilipinas. Forward! March! Yeah.